Ano ang meron ngayon? Nakapag 7-Eleven na ba ang lahat? Tara na!
Dahil 7-Eleven Day ngayon, pumunta tayo dito sa 7-Eleven dahil meron silang malaking discount. Sa halagang 138 pesos, meron ka ng anim na big bite. Sa lahat ng 7-Eleven nationwide, napupuno yung mga 7-Eleven pila. At ilang 7-Eleven na ang aming napuntahan, dito lang medyo maluwag dito sa Barangay Tabo. Ano pa hinihintay natin? Simulan na natin to. Wow! Kaya kung merong malapit na 7-Eleven sa inyong lugar, ano pang hinihintay nyo? Sugurin nyo na yung 7-Eleven. Big bite, first bite.
Ay, oo nga, 7-Eleven day ngayon.
Big bite.
Ay, baka na 23. Ay, mukhang
Kain lang natin. Ay, meron akong mati.
May nakumalo
Pag nagpolvo ka.
Tayo.
Wow, wow, wow.
Ay, alam mo eh.
Eh, mag-tiger kayo.
Big bite, second bite, pangalawa.
Ayan, ayan eh.
Okay, gasas tayo na.
Hindi pala, may oo nga.
Sige, tali yan lang, lalaki yan eh.
Apat.
Apat.
Apat bakla.
Mamaya na.
So, online, pwede natin lang magpasa 12.
Mamaya hindi online, wala. Oh.
Wala ng boy.
Kaya, wala pa rin.
Tingnan ko muna.
Ayan, nasa pangatlo na tayo.
Hi!
Ay!
Wow.
Ano, uwi ko na lang.
Oo.
Oo, ano pa ba? Di gagawin natin sa place.
Oh. Ito, hot sauce. Oh. Wow. Pangatlo.
Ayun yung ilalagay. Masarap na.
Dito?
Sana, kape. Ito.
Ay, ayoko dito.
Ah, gusto mo malamig. Ay, meron doon. Sa dulo.
Pwede naman po, lalagyan na kayo.
Magkano yun? Hindi yung doon sa dulo.
Ano?
Ha?
Bakla dito na lang.
Hindi, joke lang. Tinigil kasi ganun. Para Tapos hindi pwede, no? Balik.
Pwede ang dapat ipwede.
Goods na yung ano. Hanggang tatlo lang ako.
Ganda, baby girls na yan.
Okay na ako, nabusog na ako hanggang tatlo lang. 7-Eleven day ngayon. Kaya kung merong malapit na 7-Eleven sa inyong lugar, ano pang hinihintay nyo? Sugurin nyo na yung 7-Eleven para matikman nyo yung kanilang big bite na murang-mura lang. Sa halagang 23 pesos lang ngayon. Minsan lang to sa isang taon.